Okay, so ayan, meron tayo i-deliver sa taas. Ito. Talagang uh, eighty lang po ito. Uh, sigarilyas at saka sitaw. Talagang eighty. Bago tayo magtanim ng uh, tawag dito ay okra. Dito. Ating uh, suki dito sa ating kapitbahay. Ayan. Ganda ng daan, oh. Talagang uh, ayos. Hindi malubak. Hindi madulas. Pero pagka siguro ito lumutin, no? Huwag lang lumutin. Kasi araw-araw naman may dumadaan. Oo. Hingal din ah. Napagod din pala, no? Akyat.
Grabe pang crown.
Oh. <laughs> Uh,
Pero hindi rin makagulat lang kasi.
oo.
Joke lang. Ay. Ganda.
Tawag dyan. Gulay. Sigarilyas. Ito po yung gulay nyo. Okay. Gulay.
Ay. Mamaya na lang pagdating ng bus ang bayad ah. Wala ka ng talong?
May bayad naman. Binayaran na.
Ay, talong?
Oh. Ay, wala na.
Ito niya.
Ayan, may sigarilyas. Sa kasitaw. Ay, wala. Yan lang ang sinabi.
May okra ka kuya?
Uh, baka meron pa konti. Sige. Sige. Cho. Oy! Oy, Buma! Baka hindi mo kilala. <laughs> Buma! Gulat.
Si Buma nagulat.
Ay, babayaran na?
Oo, oh, bayad na.
Oo.
Eh.
Thank you, thank you.
Sige, salamat.
Oo ah. Hmm.
Nanggugulat din yan ah. two twenty, two twenty rin.
Hmm.
No twenty. Ito, malakas yun.
Wow, dami lakas na ng ground.
Oo.
Naka-off na yung...
Oo. Oh. Wala. Eh kung nakaon niya, eh, yari ka. <laughs>
Dire makaano pero makagulat kasi grabe kulite.
Oo.
Pang ano, pang therapy.
Mm. Ganda yan. Kuha tayo ng konting talong. Dagdag natin sa order nila. Kasi kailangan nilang talong kasi baka magpapakbet. Buti meron dito pa konti-konti. Yan. Pwede na to. Fresh na fresh. From the farm. Yan o. Yan pa pala. Laki-laki. Hmm. Eh, meron doon pala. Oh. Meron pala pang pangbinta dito eh. Hmm. Oh, laki pala eh. Oh. Ah, okay ah. Hindi ko napapansin. Lagi naman ako nag-harvest dito naman. Meron pala. Pangbinta, oh. Pwede ta. Mhm. Oh. Tapos konting okra. Ayos na ang pakbet. Dagdag padagdag na lang tayo ng kan. Padagdag na lang ng trenta. Lalaki ng sitaw natin, oh. Maakyat na rin. Ay, mamaya maglagay tayo ng balags. Yan. Tulong. Kuha tayo okra dito. Okra. Okra. Okra water. Yan. Hmm.
Sasaid na yung ating man, gulay. Said na ang ating gulay. Walang tigil ang harvest. Yan, basta mayroon. Order. Okay, ito po yung ating harvest na. Dagdag natin to. So, dagdag tayo ng uh, kahit thirty, ah, fifty. Balik tayo. Deliver natin to halagang fifty.
Okay na, nagbay na.
Opo. Kulang na lang pa, fifty. Kulang na lang fifty. Sige.
May ano pa.
Sige. Sabihin ko lang kayo, Ben.
Magkano yung kaya?
fifty. Oh. Ay.
Ito lang, marami ang barya kuya.
Oh, maganda yan. Ah, ito pala, oh, kinakain ng ibon. Kaya pala marami ibon dito, no?
Di ba? Ang dami kong barya dito eh. Kaya ano to, ikaw na mag-isip ng merienda.
Oo. Oh, marami nga doon. Banana cue, puto. Sabay kape. Yung ano, medyo mabilis mabukbok, no?
Yan na, maraming barya eh.
Maganda to may kwan. Tawag dito. Net, no?
Uminit yan, na, na ano, naglambot.
Oh, lambot din.
Natutunaw?
Oh.
Natunaw.
Ay, lambat lang ko na, pandagat, no? Maganda.
Oh, masama na ano. Yung green na net yan dyan, natunaw?
Oh.
Natunaw. Meron yan dati. Ay, yes, natunaw man, naglambot ito.
Ganun. Oh. Oh, oo nga, no?
Ito, yung ganito.
Hmm.
Ito.
Oh.
Naglambot siya oh.
Oo. Oh.
Naghihiriwalay-walay.
Masyado palang pino, no?
Mm. Bakit?
Yung net ng manok dyan, matibay eh. Iwan ko lang.
Oh, yung net ng manok.
Oo.
Royal na one point five na.
Muna kayo. Tapos magpaulam, mag, magpaalam kayo dyan.
Tara.
Paalam kayo.
Ha?
Doon may anak.
Sige na ito. Baka mga, baka din kami mananghalian.
Mag-video. Mag-video ka.
Ha?
Saan ka nagtatrabaho dati?
Sa ano? Sa kay Kiral.
Ay, kaya.
Ay, kay Ma'am Kiray nga.
Oo. Uh, eh.
Ako, hindi ko, hindi ko na mamalit na siguro.
Oo.